So, pinagpatuloy ko na nga ang paggugupit sa mga bata. Bali, tapos ko nang gupitan sila Edmar at saka si Jimmer. So, ito nung tanghali, tanghali na to, si Nonoy naman yung sinunod ko para kako mamaya is makapagpahinga naman ako kasi yung dalawa pa, meron pa akong gugupitan na dalawa. So, ayun, for the go na ang person, let's go! So, bali, ginupitan ko na si Nonoy nung, is, nung isang araw. So, bali, trim-trim ko lang siya ng konti ngayon kasi ayaw niya daw ng kalbo. <laughs> Arte-arte naman kadi si Nonoy, ayaw na ng kalbo eh. Kaya naman yung sa gilid ko lang binawasan para hindi siya talaga as in kalbo-kalbo. Nung next, nung isang linggo kasi ginupitan ko siya gamit lang gunting, hindi pa ako na nag-order ng razor. So ayun, sinunod ko naman dito si Win nung mga ten na yata to or eleven. Si Win naman yung ginupitan ko. Kasi ang kakapal kasi ng mga buhok niyan. Tapos mabilis humaba. Kaya naman talagang use na use ang aking razor sa kanila. So bali, mabilis lang din naman natapos yan dahil minadali ko nga at medyo sumasakit-sakit na dyan ang aking tiyan. So ewan ko, basta nag, nag bali yung niluto kasi ni Nyor na pansit, hindi namin napakinabangan kasi nga na tapon. So ayun, nagkape lang kami. Hindi ko rin naman naubos yung kape ko at saka yung kalahati nga lang na tinapay. Binigay ko na kay Junior yung kalahating kape at saka yung tinapay hinati namin kasi hindi pa daw siya nag-aalmusal o lumayas kasi kanina. Kaya ayun. So nung matapos ko to, pahinga-hinga ng konti, tapos si Junior naman yung sinunod ko dito. Tapos si Nonoy nga kahit hindi maayos yung gupit, naku, ang galaw-galaw kasi sabi ko tama na yun, nahihilo na kako ako si Tito umuwi naman. Ayusin ko na lang next week. <laughs> Kasi nga sobrang nangangati na daw siya, kaya yun, tumigil na. Hinawakan nga ni mama ng konti tapos so, so sige ng ano, ali, pastidyo pastidyo na siya, kaya sabi ko tama na. Tapos ayan, tapos na si Wen.
Last na gugupitan ko si Junior. Let's go! <laughs> Junior,
Bangko baga suso alaba. Paasanin mo.
Ay, nagpa si Nonoy ma.
Nanatabas ang
Nagigrak.
Yan sa
Hindi ko ka di bawasan. Go na.
Ang una ka sa time na pigupitan ko na senyor, tapos di ko na nagkatarapos talaga yung sanit-sanit na sa tiyan ko, pero nagkaparabaro di ba pa ako yan. Di ko sa napiinta, tapos mga pirang minuto, mga ten minutes gayud. Marangani ta pigko ako pa man senyor, pero so last last na layer na sa nakinta na di ko na natapos talaga, sobrang sanit na natiyan ko. As in, namiripit na ako sa sanit. Kaya sabi ko kay Nyor, bala na okay na kanyor, sa susunod na sana ayuson. Pero tapos man siya, okay man siya, di man siya makanos pagkikitan.
Tapos nagpara-uran-uran pa taka yung ani bagyong Sinika. Tiyan man baya kaning mga bagyo kadi na sana kadi naubos ng mga bagyo. Ha, basta paglag ni ka November, May, December baya sunod-sunod na kan mga bagyo na kan.
Uran na naman. Ayan na naman suran.
So ayun, dahil nag-uran na, pinunduan ko na mo nasabi ko ito na sa nasalog.
Ito na kita sa may pintuan no tanaguran.
Tapos biglang nagsanit na yan sa tiyan ko.
Mata lang sa daling payo inaagi. Pero minsan na naguran-uran, may bagyo kaya.
Tapos nagpundo na muna kami tanaguran na nga ng kanyo. Tapos sabi ko kinanasa na tanang sanit tiyan ko.